So, si Montesa ang magpapakita sa atin ng marinduque. Yeah! Si Jireh dapat yung magpapakita sa atin ng maraming poo.
Puso!
Mataas yung alon?
Gagawa kami ng scandal mamaya.
And guys, uh, pupunta kami sa Marinduque. Kasama namin si Marites. Siya yung nakapunta na doon before. Si Morissette! Yan! Mor parang singer, di ba?
Hindi, si ano yan, Monterey.
Morissette. <laughs> Actually guys, ang pangalan niya talaga is Monterey. <laughs> Hindi, ang totoo niya pangalan is uh, uh,
Montero!
<laughs> okay.
Mitsubishi.
Ah, Montesa.
Yeah!
Yeah! So, si Montesa ang magpapakita sa atin ng marinduque. Yeah! Si Jireh dapat yung magpapakita sa atin ng maraming poo.
Puso!
Bukas, papakita.
Ayoko ng ano,
Actually, kung ano yung papakita mo sa amin, yun ang matutunan namin. So, ngayon, guys, jellyfish.
jellyfish.
Yan, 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 yun.
Huwag naman yun, putang ina.
Yun ang masarap. Di ba? <laughs> Sarap ba?
Makati yun, kakamutin mo na lang.
<laughs> Pero nasubukan mo na yung jellyfish. Ay, starfish! Ay, ay, puta ka na, di ko rin na-try pa yung starfish. Ay, ga- gano'n ba karami gusto ko i-try? Tayo, next uh, week.
Ah, sama, pag sumama daw siya sa mga Marinduque, sama siya sa Siargao.
Yeah.
<laughs>
Tama ka ba? Tingnan natin. Papakita natin to si um, Marites. <laughs>
Hotdog and egg.
Secret.
Yeah!
Ba't may dala kang kumot?
Oo, tsaka unan.
Ouch!
Para <laughs> magka-camping kami.
Gusto niya may, may cuddle.
Privacy.
Eto, wala siyang da wala siyang damit.
Nag-record recording ka pa din.
Toothbrush or whatever. So, ganun, ganun ka YOLO, di ba? Yan ang mga life. So, uh, kinidnap, kinidnap natin si
Ano kailangan mo? Lista mo.
Ang dami.
Marites right now.
Ha?
Ilang
And then,
Lista mo.
days yun eh.
Hindi nga, lista mo.
Panty bra.
Basta kung ano kailangan mo, ibibili natin.
kailangan namin siyang bilhan ng
Yun lang yun.
Siyempre, dapat lang.
no, everything actually, like, not even a toothbrush.
Oo.
So, um, no, I got the soap, I got the toothbrush.
Actually nga, eh, kahit
Tulog na si Marites, so, uh, <laughs> mamaya natin siya tatanungin kung uh, saan tayo pupunta sa Marinduque. Nagising kami ng konti, uh, go-go to daw muna. So, uh, parang, parang balete yata. <laughs> Ah, uh, sarap oh. Eh, malayo pa ba? Kakaisang oras na ba tayo? Oy, mamaya mag-uusap tayo ah. Ah, Marites, Marites, ah, yan, um, ma ma Mirasol pala. <laughs>
Yung tagal pala, four days pala yun. Paano ko sasabihin na meron Diyos?
Pwede namin, pwede namin pakausap.
Ha?
Pakausap natin kay Mel.
Anong, walang ganun. Biglang nagmadala muna ka. Okay na sana.
Sobrang malasa tong Raskis. So, uh, pag uh, nandito kayo sa daan, hanapin nyo to. Ayan guys, uh, we're back on the road. Ayan, uh, Daddy Mon. Uh, so, ngayon, nag-text sa'yo si, ano, si Montesa na nasa La Union siya.
Baliw.
Pero totoo niyan, pupunta kami sa Marinduque. Yung, yung, yung pinsan ko kasi na si Glenn, um, inaya siya. Kaya po, yung kung hahanapin niyo po yung, ano, yung tao na nagaya po kay, kay Montesa, ayan, ayan po siya.
Mm.
Oh no! Glenn. Kung hanapin niyo po siya, nasa San Jose City, Nueva Ecija lang po siya. Pagtanong niyo po yung Glenn Rodrigo. Uh, tapos yung po yun, siya po yung nagyaya kay, ano, kay Montesa.
Mataas yung alon?
Gagawa kami ng scandal mamaya.
Ayan guys, nasa Roro na kami. So it's gonna take about three hours. Ayan guys, uh, punta kami sa Marinduque. Andito kami ngayon sa Roro. Um, I just woke up. <laughs> So uh, I guess uh, from Manila, it's like a, a four hour drive. Um, pero medyo naligaw kami sa inabot ng mga like five <laughs> hours yung drive namin. Tapos, it's supposed to be like a three hour boat ride. Pero ngayon, parang hindi umalis yung boat, three hours. Kaya six hours. Hopefully, worth it. Pero pinag-uusapan na nila kanina kung saan kami kakain. Uh, mukha namang okay. So ayan. Kami sa boat ngayon. And I'll show you guys kung ano yung itsura na. Ito, yung uh, akala ko, kasama pala talaga siya.
Pinilit niya tayong pumunta ng Marinduque.
Oo, oo. Oo, kumbaga parang ano, wala, wala nang damit-damit, no? Ang ganda ng uh, boat that, uh, yung restroom nila talagang uh, super clean. So, uh, pumunta kami sa taas, akala namin may mga upuan.
Bye.
Ay, isa, ito yung pinaka-city na, kuya.
Ito, kaya.
Ito yung pinakabayan. Parang mga old houses. Talagang, uh, alam mo na wala ka sa ano, ang ganda. So, ito yung sabi ni Glenn kanina, hinihintay namin yung tuba. Pero si Taba, nandito na dulo. <laughs> Ay! Bago magsara, tara, doon tayo. Asa may mga ukay-ukay? <laughs> Open pa, okay, ayan. May open pa. Bibili, bibili daw siya ng panty. Liner. <laughs> Magsaraduhan ng konti, sayang. Pero meron naman ako mga shorts, boxers, sando. Ayan. <laughs>
Ano daw?
Baka makita.
Wow. Try it on.
Kasalanan mo to!
<laughs>
Ay, naka-vlog ka pala.
Yan. Yan ang suot mo mamayang gabi.
Anong size to?
<laughs>
thirty-two. Sorry na, thirty-two na.
Bibili naman siya ng tsinelas para naka-heels.
<laughs> As a baby girl.
<laughs> Bibili na ng toothbrush saka contact lens uh, solution. Anong, anong jelly yan? Anong lubricant? Easy. Easy? Easy lube. Easy lube. Alright. Uh, para sa mata yon, para sa mata.
Bakit may Bakit may
<laughs> Kaya stop muna kami for balut.
Sa bilog, no, boss?
Mahilig siya sa
Wow. Mahilig to sa balls.
Gusto mo?
<laughs> Mainit ba?
Gusto mo humigop?
<laughs> Si Kuya Ogie pala, nung uh, panahon daw, pupunta siya dito ng harana.
Harana, sibak ng kahoy, igib ng tubig.
Ah, yung mga ganun talaga.
<laughs> Meron dinanas ko yun.
Oo. Parang gusto ko rin gawin yun one day. <laughs> Ito yung restaurant na kakainan namin, guys. Parang talaga authentic. Wow. Parang nakakatakot yung upuan nito, horror.
Ito ang hagdan. Nung bahay pa siya.
Aha.
Kasi yung part na yan is madyungan ng
Okay.
Ah.
mag-anak, tsaka ng mga close friends oo, nung may-ari. Tapos dyan yung banggarahan nila tsaka kainan.
Ilang taon na to?
More than one hundred.
Oh, wow. <laughs>
Kaya kami ay nabigyan ng certificate.
Wow. one hundred years, grabe. Don Emilio. Siya, ito si Don Emilio.
Hindi nila, di ba? Pangalan, hindi ng presyo, di ba? Nakain pa rin tubig.
Yan.
Hindi ka daw ba nag-drive, sabi ni boss.
Ito yung uh, tuba. Uh, so, kakakuha lang nito. Fresh na fresh daw.
Kanina lang yan, yan, yan. Kanina lang.
Ito yung sa, parang sa, sa ano to, di ba? Sa bark ng uh, puno.
Hindi bar.
Ay, hindi ba?
Yung, yung bulaklak, di ba?
Ah. Ah.
Bulaklak, pinuputol yung dulo nun. Tapos yun, napapatak.
Nas, nagdi-drip lang. Kailangan daw namin ubusin to tonight kasi uh, bukas parang suka na daw siya. Ma, mag, mag, maasim na. Yan. First time kasi niya, kuya. So sabi niya, sa una lang daw di masarap.
Ganun talaga. Sa una, hindi masarap. Pag matagal na sumasarap na. Ano, tagay ni Kuya yan.
<laughs> Tagay, tagay. Yan.
Bago pa kasi yan eh. Yung palasa niyan. Di ba?
Sarap yan. Yeah, may, may pagkamaasim nga, ano?
Oo.
Na may...
May, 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 kasi nagpe-ferment yun, mabilis yan eh.
Oo, oo. Mm.
Kanya, di ba?
Parang may parang buko ng konti. Parang ganun.
Oo. Yan eh. Buko yan eh.
Oo, ah, ah.
Buko yan eh. Yung isang yun, patapos siya.
Mm. Try mo.
Cheers muna.
Cheers, cheers.
Paano nga?
Kampay!
Kampay, kampay. Isang todo ba to? Ay ba? Ito tinatawag nilang ulang-ulang.
Ayan o, maganda kasi.
Uh, ano to? Um,
Ano yan? Yung, yung laman niya.
abuko. Tas shrimp. Oh, oh ito, uh, ano, ano pangalan to kuya? Ulang-ulang. Ito naman kulang-kulang. <laughs> Ulang-ulang. Ito yung uh, ulang-ulang. So, uh, uh, buko na may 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 pusit. Ay, ay uh, shrimp. Hipon. Tingnan natin kung teka lang.
Buko ah.
Hmm. Asim-asim siya ng konti. Akala ko magiging matamis. Parang sinigang.
Ah, buko to.
Oo, tapos buko siya.
Kaya tumamis.
Tapos, kailangan nyo i-try pag uh, nasa Marinduque kayo. Ulang-ulang. Et, ito kuya yung
Yan yung laing.
wow. Ito yung ano, excited ako. Um, kasi um, hindi hindi laing yung tawag nila eh, pero I'll, I'll, I'll find out. Pero para siya talagang uh, laing, di ba? Ito naman yung sisig ng Marinduque. May itlog. So yung mga kapampangan, alam ko magagalit kayo. Mm. Oh, ma. Ah, bakit parang ano, parang dinuguan?
Oh, meron
Pero kare-kare ito na may dinuguan. Ah, uh, um, et, itong kare-kare nila may dugo. Kare-kare ng Marinduque. So, yan. Yung ano, yung uh, kare-kare ng Marinduque na parang siyang, sabi nga, may dugo talaga, may dugo. Di ba? Ano?
Mm, sarap.
Ang sarap, no? Grabe. Mm. Grabe.
Sarap po, G.
Mm.
Sarap.
Yeah, ginugutom mo yung uh, nagka-camera, ha? <laughs> Grabe, sarap. Uy, meron pa ulit. Hindi bata. Eh, teka, parang sabi ni Glenn, lumambot yung katawan niya, hindi na siya makatayo. Nakakita ng crispy bata. <laughs> Yan. Cheers, cheers. Cheers. Uy, ito ba? Masyado kang work, workaholic. Tama. Di ba? Ang lakas ng tama, no? <laughs> Yan, kaya pala, dapat pala pag uh, magbablog, magtuba ka muna para ang go on the flow na lang, no?
Teka lang, may nakatutok na camera eh. <laughs> Mapagkakamala sa akin eh.
Plato mo ba yan? Akala, akala ko yun yung kuhaan.
Eh, hindi. Kila kuya yan. <laughs>
Cheers, cheers, cheers. Tama na lang. Mamaya, okay na.
Mauubos, grabe.
Organic na tuba.
Kaya parang ten liters yata yan eh.
Ah, ubos.
Ubos, oo, sobra.
Isang galon to.
ten liters, hindi na, mahigit.
Hindi naman, four, four liters lang isang galon.
Sino? Pakita mo si Christian, pulang-pula na oh.
<laughs> Mestizo.
Pareho sila, pula.
<laughs>
<laughs> Guys, uh, pag nasa Marinduque kayo, talagang uh, sobrang um, recommended ko to. Casa de Don Emilio. Sobrang sarap ng food, sobrang ganda ng restaurant. So, ayan. So, uh, ngayon mag-check-in na kami. Hanap kami ng uh, hotel. And then, uh, I'll show you. Guys, uh, naghahanap kami ng hotel ngayon kasi uh, last minute lang din. So, ito yung bukas. The Boac Hotel.
Party.
Yeah, meron, meron daw, may available.
Yun, meron. Ayan.
Tara.
Pasok ka na.
Yung family room.
Uh, twenty-five hundred per night dito sa Boac Hotel. Tapos may kasama pang complimentary breakfast. Uh, check-in na kami. Kinakatakot ko lang. I hope uh, I brought clothes.
Eh, mamaya, mamaya.
Ayan, uh, promise.
Mamaya.
Uh, papatesting daw niya yung ano. Ah, confident siya. Wow! <laughs> Ay, ah, talaga pa, talaga papaamoy mo.
Wala, oh.
<laughs>
Mamaya. Mamaya, wala kami pulutan eh. Parang tuyo lang yan eh. Di ba?
Oh my God.
Kaming tuyo.
<laughs> So, bali, uh, mag-shembot muna kami ng konti. eight o'clock ang aming uh, wake-up call. Uh, we're gonna eat breakfast and then
Maaga pa. Eh, mas maganda.
may sinasabi siya na anong gusto mo, yung shembot o yung mas masarap na shembot? So, yun ang gusto ko makita ngayon.
Ah.
So, ano yung mas masarap na shembot?
Ito na, pinakasarap na siyembo.
Special sem shembot.
Siyembo.
Yan, yan. Specialty.
Nilagyan ko na siya. Siguro mga almost mga kulang kalahati.
Aha.
Ah.
Yan, kalahati ng Sprite.
Sprite. Mataba lang yung yelo ah.
Oo, oo.
Tapos lalagyan ko siya ng isang Gatorade.
Gatorade.
Wala pa ba yung coffee na ano?
Pate? Coffee? Ito. Susot niya yung brief ko.
Ano lang siyang Gatorade.
Yan.
Ano natin iba? Strawberry.
Yan.
one hundred percent vitamin C.
Lalagyan ng tang yun. Yun yung tang na juice.
Tang strawberry.
Pala yung sikreto niya, guys. Nagsa-sunscreen siya kahit gabi.
Kahit walang sun.
Ah, yan, yan.
Siyempre, yung mga ano.
Ay, yung lights na to, no? Oh.
Yeah.
Ilang proof ba yan, boss?
eighty? Uy, yun, umapoy. Ayun. Shembot. Shembot.
Masyadong masarap. Hindi tayo maano.
Grabe to.
Oh.
Pucha, hindi ko matikman man lang, hindi ko man lang malasahan yung gin.
Ah.
Pucha, patay to.
Ano?
Nako.
Okay siya?
Mahirap. Sobrang sarap, bro.
Oo.
Panalo. Yan, guys. Pucha. Mas masarap pa sa mga nabibili nyo mga cocktail.
Dito is Galaxy Cocktail.
Yun nga.
Ah. Search nyo sa internet. Galaxy Cocktail.
Ah, Galaxy Cocktail.
Galaxy Cocktail.
Ah.
Bakit nagme-makeup ka? Matutulog na tayo.
Hindi yan makeup lip. Ayun o, basahin mo, lip serum.
Ah. Lip serum.
Skincare yan, di yan makeup.
Ah, ganun ba? Oo, oh, okay. So, uh, till next time. Bukas na ulit.